For today's video mga mare, ito nga nag-crave nga ako sa bagoong okra at isda, nakbaka. Pag-uwi ko nga sa bahay mga mare, eto nga inuna ko ng pakuluan yung kangkong tsaka yung okra.
Nag
Nagsawa na nga rin kasi ako sa mga karne mga mare kasi yun nga yung laging ulam sa pantry sa opisina namin. At dahil lagi nga lang kami nakaupo sa opisina mga mare, ay feeling ko hindi nga na ako pinapawisan kaya mataas na siguro yung cholesterol ko nito, nakbaka.
At
Ayoko rin naman nga mag-diet dahil magdi-December nga siguradong marami na naman pagkain nito. Charis! Sinubukan ko kasi mag-fasting ng dose oras mga mare, Diyos ko, hindi ko pala kaya, nahilo ako. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko mga mare, eh Diyos ko, wag ka na mag-diet, parehas lang naman kung mamamatay, mamamatay. Charis! At hindi rin nga tayo pwedeng mamili ng ulam mga mare kung ano nga lang yung pasok sa budget, ayun nga yung bibili natin. At alam naman natin mga mare na mahal nga yung karne ngayon kaya nag-isda muna kami.
At
eight thirty na nga ng umaga dito mga mare at kakarating ko nga lang galing sa trabaho kaya inuna ko nang lutuin yung mga lulutuin ko dapat bago magpahinga.
Naka
Nakakapagod man magtrabaho mga mare pero hindi tayo pwedeng sumuko dahil mukha tayong pera. Charis! So yun na nga, mabalik nga tayo mga mare. Bumili nga rin pala ako ng bagoong alamang dahil paborito ko nga rin to. Bago ko nga pala ito igisa mga mare, yung bagoong nga na nabili ko ay nilalagyan ko nga pala ng ketchup tsaka asukal para hindi naman siya ganun kaalat.
Bago Nag
Naglalagay nga rin pala ako ng suka mga mare para nga rin mabalanse at mawala nga yung lansa, ganun. So yun na nga, fast forward nga tayo at eto na nga yung bagoong naliluluto ko.
In
Inantay ko nga lang siya magmantika mga mare at eto na nga yung resulta. Sa mga oras nga na to mga mare, eh Diyos ko, naglalaway na nga ako at gustong gusto ko nang kumain.
Ta.
Paano ka naman magda-diet nito mga mare kung ganito nga kasarap yung ulam?
In.
Pamprobinsya talaga. Chares. Hindi na nga ako makapag-antay dyan mga mare kaya nga binanatan ko na dahil gutom na gutom na talaga ako. Kung mapapansin nyo nga mga mare ay ako nga lang mag-isa dahil pumasok na nga yung panganay ko alas diyes na nga ng umaga dyan.
Ko.
Alas sais nga ng umaga yung pasok ng panganay ko mga mare kaya susundin ko nga siya after kong kumain. Sa sobrang gutom ko nga mga mare at sobrang pagod ay Diyos ko, itong langaw na to nakikisabay pa.
In.
Nakbaka? At dahil hindi pa nga kami nakakabili ng dining table namin mga mare, kaya dito nga muna kami sa upuan at center table kumakain.
In.
Iniintay ko lang kasi dumating si Jisawa ko mga mare dahil malapit na nga siyang dumating at siya na lang yung pabibilin ko.
Ko.
So yun na nga mga mare, after ko nga mag-duty sa call center ng gabi, pag uwi ko dito sa bahay, nagluto ako. Mamaya naman maghahatid ako ng estudyante. Nakbaka? Buti na lang talaga mga mare tayong mga nanay ay marami tayong lakas. Di ko nga alam kung saan tayo kumukuha. Naksyuta? Sobrang proud ko nga rin sa mga nanay na katulad ko na nagtatrabaho na at nag-aasikaso pa sa mga bata. Proud ako sa inyo, naksyuta. So yun na nga mga mare, maghahatid naman muna ako sa school ngayon. eleven forty-five na nga dito, kaya mamaya na lang. At kung nagustuhan nyo nga tong video na to mga mare at nakarelate kayo, ay huwag nyo naman kalimutang i-follow, ganun.
At lang.